Hindi na La Nina yan eh.
Oo, hindi na.
Ano kaya yan?
Oo, ang humid talagang grabe, mainit.
Tsaka mainit. Talagang ano.
Kaya yung ubot sipon ay uso po ngayon.
Nakakapabalat nga, eh.
Oo.
Mag-iingat kayo sa ubot sipon. Ang advice dyan ay uh, maraming maraming liquid.
Tubig, tubig.
Tubig. Ah.
Mm.
Hydrate, hydrate.
Oo.
Oh, ang problema, hindi pa dumadating sa ating mga faucet ang potable water.
Tubig. Ay.
Hindi pa.
Hanggang ngayon, twenty year, thirty years na.
Kahit na nineteen ninety-seven pa yung privatization. Ay, by the way, ah, kailangan mag-wish tayong happy birthday it oo.
Aha. nineteen ninety-seven pa, ano, ano ibig mo sabihin? Hindi nila ginagawa yung kanilang pinangako? Yung ba ibig mo sabihin?
Hindi, ang problema nga, ganito.
Parang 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 mekaniko kaya it takes time.
Sobra ka naman eh.
<laughs>
Ano, ang problema nga, before privatization, pwede tayong ano eh, sumalok sa faucet eh.
Ngayon, wala na.
Before. Ngayon, wala. Ngayon, lalong wala.
Worldwide daw. Science Journal, ang sabi po, four point four billion people worldwide walang access sa safe
Oo.
And water.
drinking water. Ayan.
Notwithstanding yung ba yung template ng privatization ng mga
Ah, wala. Wala.
Wala, doon nga
mga
Doon ka nagkatalo eh.
nagkakandalo, doon nga nagkandaloko-loko eh.
utilities, ng mga local water utilities, wala.
Ah, chinani eh.
Doon ka nagka... Doon nagkatalo eh.
Nagkandaloko-loko nga eh. Eh siyempre, magse-serve lang yan kung kikita sila.
Mm.
So, eh, ang tubig po, hindi dapat pinagkakakitaan. Yun ang sinasabi.
Mm. Mm.
Mm, hindi, well
Yun ang sinasabi nitong study na to. Okay? Uh, it's a...
Kasi wala <laughs> wala ka namang wala ka namang i-drill, wala ka namang ano, ano lang eh. Kukunin mo 'yan.
mga mahigit daw po kalahati yan ng population ng buong mundo.
Mm.
Mm.
At karamihan dyan ay nakatira sa Sub-Saharan Africa at saka sa South Asia. Yung South Asia, yan yung Indian continent.
Yes.
Oo.
Uh, ah, Indian subcontinent. Indian subcontinent. Kailangan, kailangan daw po magbago yan. Sabi ng W H O at saka UNICEF.
Oo, oo.
Ah.
Isipin mo dati ang may ano, China, ang may problema. Ngayon, medyo nakaano sila,
Ah.
Oo, oo.
nakaangat sila, naka-workout.
So paano yan, pare? Ang buong mundo namumroblema sa tubig, four point four billion wala access to safe drinking water. And yet, tuloy-tuloy, happy, tuloy-tuloy lang yung, tuloy-tuloy lang yung kita ng mga private companies
Oo.
Mm.
in the water business.
Mm. Lumalako.
Ha?
Lumalaki.
Parang wala tayong pakialam, wala tayong problema, ganyan. Sakit eh.
Mm.
Dito sa atin, uh, ganyan din, uh, where, ano yun, uh, Ano ba tawag dyan, pare? Ha? Pipikit na lang yung mata natin?
Hindi, well, again, uh,
To the problem?
Titiisin natin, titiisin natin.
Titiis. Ayun.
again, the history of that is that uh, uh, for so long, ang perception is uh, municipal water uh, ano uh, systems are being mismanaged by governments, local governments.
Titiis.
Tapos pumasok ang private sector para to inject ano uh, management expertise, technical expertise,
Okay.
Yeah.
at much needed capital expenditure para <laughs> yun na nga, yan na ngayon ang, uh, of course, yan
Lalo na mismanage.
Hindi nga, para saan yan?
ang debate ngayon.
Para saan yan mga, yung sinasabi mo, lofty goals?
Di ba? Eh, maganda, nalatag ko talaga, oo.
Para na, para saan yan? Di ba? To serve the people.
Lofty goals. Oo.
Ah, nasa-serve ba yung people, pare? Hindi eh.
Hmm.
Yun ang problema natin eh. Yan. Ngayon, ah, uh,
Ano yan, ha? Tubig pa lang yan. Wala pa yung sewerage.
Wala pa yung sewerage. Mas malaki gastos nun, oo.
bakit ba't hindi kasama yan doon sa flood control? Laki-laki ng budget sa flood control, two hundred, two hundred fifty billion. Ba't hindi asama, isama yung access to water?
Hindi, actually kasama yan. Uh, yung mga ano, yung mga dams na itinatayo o kaya whether it is uh, small water impounding uh, dams or uh, uh, projects or uh, yung mga malalaking dams, tatlo ang components noon.
Doon sa flood control?
Una, yung uh, uh, flood control mismo.
Mm.
Uh, yan, number two, access to water, bulk water, at saka power, hydro.
Yeah, yeah. Right. Kasi multi-use yan eh.
Yan, yan ang tatlo.
May power, irrigation, at saka uh, ano, surface water household.
O, at saka ano.
Eh, nangyayari ba yung tatlong yun?
Yun na nga yung gusto natin malaman. Uh, ano nangyayari? Kasi yung mga maliliit din, maski na sa irrigation systems, et cetera, ganun din.
Ganun din.
Hindi mo pwede sabihin walang pera na ginugugol dyan sa water management eh.
Oo. Mm-hmm.
Maraming pera nga. Flood control nga, two hundred fifty billion. Magkano binabayad natin sa mga private water concessionaires?
Binibigay natin yung pera na yan sa kanila.
Eh yun na nga.
Mm.
<clears throat> Asan yung expansion ng service to serve uh, yung ating mga kababayan na walang access sa safe drinking water? Asan yun? Hindi nila gagawin yun dahil mahal.
Mm-hmm.
Wala silang uh, bonanza.
Hindi.
Wala silang windfall doon. Ang windfall nandito sa atin, sa ma- makapal na tao.
Hindi naman. Ang argumento nila, lalag, nilalagyan nila ng timeline sa pag-roll out niyan. Hindi na
thirty years na nga sila dyan eh. As anong timeline?
Well,
Uh, one hundred years? Bag, ano? Ang dami nila palusot. Tsaka uh, ayusin niyo muna yung kaso niyo sa Supreme Court.
ah, ay, ay, ayos na, di ba?
Inayos na nila. Oh, eh, bumaba na nga yung kanilang ano, penalty.
<laughs> Hindi na hinabol eh. Hindi na hinabol eh.
Eh, hindi pa binabayaran eh.
<laughs>
Kaya inayos na daw.
Oo.
Mm.
Hindi, eh,
By the way, sinabi mo water sources, the dams are still owned at gagawin mula sa budget ng gobyerno, hindi private sector.
hindi, government,
Except for except for yung dun sa Wawa Dam. Ayun,
government ang nagme- nagme-maintain at nag-operate niyan, hindi sila.
Oo, oo, oo.
Nandam, oo.
Ng dam. Hindi yan hindi private sector ang ano niyan.
Concession lang sila eh. O sila, mangongolekta lang, tapos bilyon-bilyon na kikitain nila. There was one estimate, mahigit one hundred uh, billion na nabulsa
Well, that
That was ano,
nitong dalawang uh, concessionaires na to.
sa Metro Manila yon. Eh, yung
Oo, pala.
Metro Manila, sa ibang
iba pa.
Yung Prime Water pa.
probinsya. Some of the bulk water arrangements sa mga probinsya ay private sector, di ba? Uh, oo.
Oo nga.
Yun, medyo matindi yun.
Pero, matindi ang, ah, di ba nag-away na nga sa Cagayan de Oro?
<laughs> Matindi yun. Mati- Away nga. Cagayan de Oro, away yan.
Oo.
Ah.
Away na nga yun. Yung bulk water supply na programa na yan.